So after a month ng ating pag-aalaga dito sa ating kalamansi, so na-observe natin na talagang mahina yung paglaki niya. So maraming porsyon din na medyo may mga dilaw-dilaw pa. Kaya isa sa mga naisip nating paraan, itong lahat ng ating kalamansi, i-replant natin. Ibig sabihin, bubungkalin natin, tapos ilalagay lang natin dito sa ibabaw nitong lupa, saka natin uh, lalagyan ng lupa para yung tubig, so bababad yung kalamansi natin. So sana sa strategy natin ngayon, so mas lalong umusbong, mas lalong gumanda yung kalamansi natin. So tingnan nyo buddy yung gagawin natin. So i-observe natin after ilang buwan kung mas lalo siyang lalaki. So yun nga, bubungkalin natin ito. Pero pagbungkal natin yung yung ugat niya, iwasan natin hindi masyadong maapektuhan para tuloy-tuloy lang yung pag ano niya, tubo. So ganito yung paraan yung ginagawa natin. Kasi mga payat, hindi maka ano, hindi maka-recover masyado. So may tubig kasi yung ilalim nito. So hindi ba iwasan talagang nabibiyak din yung lupa. Pero at least yung ugat niya hindi masyadong maapektuhan. Parang ano tayo nito, parang <laughs> nagtanim ng bago. Re-planting. Sakripisyo talaga. Yeah. So, yun. Ah. Ito na siya. So, next natin gagawin, Next natin gagawin, tatambakan natin ng lupa itong hinukay natin. Yun. Saka ibabalik natin itong tinanggal natin. Dito na sa ibabaw. So, ganyan yung ginagawa natin para hindi masyadong ma-stress yung kalamansi. Tapos, tatambakan natin ito ng lupa. So, lahat ng kalamansi, ito yung gagawin natin. So, ganito yung ginawa natin. So, tinaasan natin to para yung tubig niya, if in case na tumaas, sa ilalim lang. So, yung puno ng kalamansi, so hindi siya mabababad ng tubig. So, sana maging ayos ito.
So, ito na yung updates ng ating kalamansi. So, nag-replanting tayo. So, hinukay natin, tinaas natin at ginawa natin ng parang bundok-bundok na maliit. <laughs> Yan siya. So, next natin ito ay mag-spray at saka abono. Yan. So, mga ilang buwan na kasi, so hindi nag, uh, hindi masyadong lumalago yung dahon. So, kaya naisipan natin i-replant ito. So, hinukay natin tapos ginawa natin na parang uh, tawag sa amin ay kubong-kubong.
So, bisita naman tayo after one month. So, ito na yung ating uh, improvement ng kalamansi. So, yung replant natin. So, nag-sprout na sila. So, makikita natin medyo nag-green na siya. So, di kagaya nung dati na talagang yellow ito lahat. So, Green na siya. So kagaya nito, yan. May bagong mga sprout na sanga. So ito yung sample ng talagang halos naubos yung dahon. So grabe ang tubig na dinanas nito. Kagaya nito, oh. Ubos yung dahon, makikita natin. So nag-i-sprout na siya. Yan. So one month yan. So ito din. Yan. Nag-uumpisa nang mag-sprout. So yan. Ah, improvement na ginawa natin dito sa kalamansi. Talaga ang kalamansi, hindi lang pala talaga ito basta lang tayo magtanim. So pag-isipan natin. So since tayo ay bago, so na-surprise tayo <laughs> sa naging epekto. So ito, tingnan natin ito. Yan. Halos wala na tayo nakikita ang yellow.